Noon at ngayon, D Y P R, una sa balita. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita, Ruth Rodriguez at Nico Mendoza.
Mga tangay, ang oras, tatlong minuto makalipas ang alas sais.
D Y P R, Balita sa Umaga.
Magandang umaga, lungsod ng Puerto Princesa, lalawigan ng Palawan, araw ng Lunes, December thirteen, twenty twenty-one.
Narito na ang mga pangunahing balita na dapat niyong abangan ngayong umaga sa D Y P R Balita.
Headlines.
Gusali nasunog sa Roxas Street, Barangay Tagumpay.
Headlines.
Natitirang N P A sa Palawan, wala na daw kakayanang maghasik ng takot ayon sa third Marine Brigade.
Headlines.
COVID cases sa Puerto Princesa, mahigit isang daan na lang.
Headlines.
Ang kwento ng pagsuko ng isang miyembro ng N P A sa Barangay Kapitan, alamin.
Headlines.
Sa ating police report, tiyuhin pinagbabaril ang pamangkin sa Taytay at construction worker patay sa aksidente sa El Nido, Palawan.
Headlines.
Sa balitang showbiz, kinatawan ng Palawan sa Hari ng Pilipinas, pasok sa top twenty sa coronation kagabi.
Headlines.
Sa ating balitang good vibes, Palawan Pawnshop Big Boss Bobby Castro tinanghal na Outstanding Filipino ngayong taon.
Headlines.
Abangan ang detalye ng mga balita makalipas lamang ilang sandali.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Palawan Pawnshop, Palawan Express Pera Padala.
Boy, moadto ta sa Palawan.
Palawan?
Magprenda ako.
Sure, ma'am. Ako naman magpapadala sa tatay ko.
Right away, sir.
Barato.
Paspas. Walay hassle. Ipalawan mo na.
Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas.
Hanap mo ba ang negosyong pandemic-proof? Dito ka na sa iFern. Sila lang naman ang nasa likod ng mga produkto gaya ng Fern D, Fern Active, Milka at Aurora Beauty Products. Wala kang talo, Palawenyo, dahil bukas na ang business hub nila sa Puerto Princesa at siguradong babalik ang investment mo. iFern promotes health, wellness, and financial freedom. Visit iFern Palawan at S J D Building, San Pedro Highway, Barangay San Pedro, Puerto Princesa City. Call or text zero nine seven seven, six seven three, four nine two nine or zero nine one seven three two two three seven eight seven.
D Y P R Balita sa Umaga.
Limang minuto makalipas ang alas sais sa detalye ng ating mga balita, gusali nasunog sa Roxas Street, Barangay Tagumpay. Ang detalye ng balitang yan, hatid ni Chris Barrientos.
D Y P R Balita.
Tinupok ng apoy ang isang two-story building sa Roxas Street, Barangay Tagumpay, lungsod na ito kanina madaling araw. Sinasabing nagmula ang sunog mula sa isang gusali na nagsisilbing uh, tindahan o tailoring ang ibaba habang residential area naman ang ikalawang palapag. Pasado alas dos ng madaling araw, sinasabing nagsimula ang sunog at alas kwatro kinse naman kaninang madaling araw nang ideklara itong fire out ng uh, City Fire Department. Ayon kay City Fire Marshal Nilo Kaabay, nagmula ang apoy sa bahay ng isang Norma Sandoval na maswerte namang nailigtas mula sa nasusunog na gusali ng mga residente sa lugar na unang responde sa sunog. Ayon naman sa unang mga responde na residente, nakarinig sila ng uh, malakas na putok at uh, dito na nila sinimulang uh, katukin o gisingin ang mga nakatira sa ikalawang palapag ng bahay, subalit nang walang sumasagot ay nagdesisyon ng ilan sa mga ito na pasukin na lamang ang nasusunog na gusali at dito nadatnan nila ang isang uh, matanda na kinilalang si Norma Sandoval na siyang may-ari ng nasabing uh, gusali na nasa walumpung taong gulang na. Ito ay uh, nakita nilang uh, natataranta at hindi alam ang gagawin at maswerte nga at ito ay kanilang nailigtas mula sa nasusunog nitong uh, bahay. Sa ngayon ay patuloy pa rin ang sinasawang investigasyon ng arson investigator ng City Fire Department upang matukoy kung ano ang naging sanhi ng uh, naganap na sunog. Chris Barrientos para sa D Y P R, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
D Y P R Balita.
Maraming salamat, Chris Barrientos. Natitirang N P A sa Palawan, wala na daw kakayanang maghasik ng takot ayon sa third Marine Brigade. Ang detalye ng balita mula kay Romy Luzares.
D Y P R Balita.
Anim na lang daw kasi ang natitira o pinakahuling bilang ng third uh, Marine Brigade sa natitirang uh, Communist Terrorist Group uh, ng New People's Army o N P A sa Palawan. Ito ay ayon sa commander ng uh, third Marine Brigade uh, na si Colonel Jimmy Larida matapos ang pinakahuling engkwentro nila sa mga N P A nitong uh, Biyernes uh, sa Barangay Tinitian, Roxas, Palawan na nagresulta ng pagkasawi ng isang member ng N P A na residente naman ng Roxas, Palawan at pagkakahuli pagsuko ng isa pa. At naka-recover din ang third Marine Brigade ng tatlong M sixteen Armalite Rifle na pawang may M two oh three grenade launcher, mga bala ng Armalite at pampasabog at isang uh, M fourteen na rifle at marami pang bala. Sa nasabing enkwentro na tumagal ng halos dalawampung minuto ay nagtakbuhan naman ang mga N P A na naiwanan ang mga high-power firearms ng mga ito. Kasama sa na-recover ay ang mga medical supplies ng mga N P A.
mga damit at underwear ng mga ito kasama ang mga bandoliers, mga dry uh, ready-to-eat foods, uh, kaldero, bigas, mga bota at napakarami pang ibang mga kagamitan na ng N P A. Kampo daw uh, ang natagpuan ng third Marine Brigade, uh, kaya ganito kadami ang kanilang na-recover matapos ang engkwentro. At natitiyak ni Colonel Larida na hirap na ang anim na natirang N P A sa pagkilos, lalo pa nga at halos lahat ng kanilang mga pangangailangan ay nasa custody na ng third Marine Brigade. Posible na tulungan na o tuluyan na matapos ng WESCOM ang presensya ng mga N P A sa Palawan dahil sa nangyaring sagupaan at pagkakarecover ng mga mataas na kalibre ng mga barila at maraming bala at mga subversibong gamit ng N P A. Aalamin din ng third Marine Brigade kung ano ang kaugnayan ng mga nakuhang modules sa kampo ng N P A sa mga batang nakapangalan sa mga notebook at module ng mga estudyante. Sa ngayon, ang mga na-recover na mga gamit at armas ay manatili sa third Marine Brigade na gagamiting ebidensya laban sa mga natitirang N P A na patuloy pa rin tinutugis dahil hindi na umano makakalayo pa ang mga natitirang N P A. Romy Luzares para sa D Y P R, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
D Y P R Balita.
Maraming salamat kasamang Romy Luzares. COVID cases sa Puerto Princesa, mahigit isang daan na lang. Ang detalye ng balitang yan, hatid ni Chris Barrientos.
D Y P R Balita.
Tuloy-tuloy pa rin ang pagbaba ng active COVID nineteen cases sa lungsod ng Puerto Princesa kung saan base sa pinakahuling datos na inilabas ng City Epidemiology and Surveillance Unit ay mayroon na lamang one hundred forty active cases ng COVID nineteen ang Puerto Princesa as of December twelve, twenty twenty-one o kahapon. Ito ay kahit pa nadagdagan ng limang bagong antigen na test reactive ang lungsod ng Puerto Princesa habang wala namang naitalang uh, bagong R T P C R test positive. Samantala, nakapagtala rin ang uh, lungsod kahapon ng apat na individual na gumaling mula sa sakit na COVID nineteen at na-release na mula sa mga quarantine facilities at maging sa mga ospital at nakauwi na ng kani-kanilang mga tahanan. Wala rin mang naitalang nasawi kahapon sa dahil sa COVID nineteen, maging ito man ay R T P C R test positive o antigen test reactive, bagay na pinagpapasalamat naman ng City Incident Management Team. Gayunpaman, patuloy pa rin ang panawagan at paalaala ng C T I M T sa publiko na iwasan pa rin ang uh, matataong lugar at ang mass gatherings, lalo na ngayon na sunod-sunod ang mga nangyayaring uh, pagtitipon dito sa lungsod ng Puerto Princesa maging uh, sa buong lalawigan ng Palawan dahil sa pasok na Kapaskuhan. Ayon kay C T I M T Commander Doctor Dean Palanca, bagamat may mga Christmas party na dinadaluhan sa ngayon ang ating mga kababayan, kailangan pa rin anyang uh, ang iba yung pag-iingat upang maiwasang mahawa ng nakamamatay na virus. Chris Barrientos para sa D Y P R, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
D Y P R Balita.
Maraming salamat kasamang Chris Barrientos. Abangan ang ibang detalye ng mga balita sa aming pagbabalik.
Kung pintura ang hanap, isa lang ang siguradong dapat niyong puntahan. Colors Paint Center. Sila lang naman ang exclusive distributor ng Rain or Shine Elastomeric Paint sa Palawan. Meron din silang mga construction materials tulad ng metal paint, automatic acrylic polyurethane paint, skin coat liquid, skin coat powder, steel fabrication and cement, wall coat products, enamel and latex paint.
Hindi ko na, hindi ko na, hindi ko pa napanood. Huh?
Lahat yan sa mura at abot kayang halaga dahil S R P ang presyo sa Colors Paint Center. Matatagpuan sa Unit D, D C R M Square, tabi lang ng Land Bank, along National Highway, Barangay San Manuel, Puerto Princesa City.
Okay. Okay.
For details, contact zero nine one seven, one six zero, three six one zero and zero nine six seven, one nine zero, six two four one.
Mahalaga ng iniinom nating tubig ay malinis at ligtas. Isang dekada na nagbibigay ng dekalidad, ligtas at best tasting water gamit ang best at latest filtration, softening at disinfection process na certified at pumasa sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan.
Big event talaga yan para sa ano, no? But,
Kaya saan ka pa? Five Aces Water Refilling Station. Matatagpuan sa number five Bacoma Street, Barangay Milagrosa, Puerto Princesa. For delivery, contact zero nine three nine, nine one six, six three two nine at zero nine two eight, four seven one, eight four seven eight. Maglilingkod sa inyo mula Lunes hanggang Sabado para sa malinis, dekalidad na tubig. Mag Five Aces Water Refilling Station na. Owned and operated by Arnold Beaton.
Nais mo ba ng extra income ngunit problemado ka sa pwesto at puhunan? Rikers Wholesale Clothing Palawan, ang negosyong swak para sa mga nais magnegosyo ngunit walang kakayanang mamuhunan ng malaki. Hindi mo rin poproblemahin ang delivery ng items mo dahil kami na ang bahala dito. Hassle-free business, di ba? Kung ikaw ay interesado, maaari kaming tawagan sa zero nine seven seven, two one six, three zero six six o bisitahin ang aming Facebook page, Rikers Clothing Wholesaling Palawan Supplier.
Malamig ang simoy ng hangin.
Ang pagdiriwang ng Kapaskuhan ay paggunita sa kapanganakan ng ating Panginoong Hesus na nag-alay ng kanyang sarili para sa ating lahat. Wala nang hihigit pa sa dakilang pag-ibig ng Diyos sa atin. Ito rin ay nagpapaalala ng pagmamahalan at pagbibigayan sa bawat isa sa atin. Kaya sa mga minamahal kong kababayan sa lungsod ng Puerto Princesa at sa buong lalawigan ng Palawan, ako po si Engineer Cesar Cervantes Alvarez at ang aking pamilya ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at manigong bagong taon.
Ibig ng Pasko'y umiiral.
D Y P R Balita sa Umaga.
Labing limang minuto makalipas ang alas sais sa pagpapatuloy ng ating balita, ang kwento sa likod ng sumukong N P A sa Barangay Kapitan ng Barangay Tinitian, Roxas. Ang detalye ng balitang yan, hatid ni Romy Luzares.
D Y P R Balita sa Umaga.
Pinag-aaralan pa ng WESCOM kung tatanggapin ang o tatanggapin nga bang sumuko ang membro ng N P A na sumuko sa barangay matapos ang engkwentro sa barangay Tinitian Roxas sa nitong Biyernes. Ayon kay Vice Admiral Roberto Enriquez sa WESCOM Commander, ayaw tanggapin ng third Marine Brigade na sumuko ito dahil uh, nga sa naisa ilalim pa ito ng uh, kamanhan sa matapos na tumakas pagkatapos ng engkwentro sa pagitan nila. Ayon kay Colonel uh, Jimmy Larida, ang babaeng N P A na sumuko ang may-ari at may gamit ng M forty na barila na na-recover nila sa barangay Tinitian Roxas, Palawan matapos ang engkwentro na ipinakita nila sa media nitong uh, nakaraang Sabado. Nirespeto man ni Colonel Larida ang sinasabi na pagsuko pero hindi pa sila makakapagpasya kung sumuko isa sa ilalim ito bilang captive o huli dahil nga sa ongoing operation laban sa mga natitirang uh, N P A. Sa ngayon ay wala pang uh, opisyal na pahayag dito ang WESCOM dahil hindi pa nila hawak uh, ang uh, usapin na ito at kung paano pag-uusapan. Magbibigay na lamang ano ng pahayag si Colonel Larida at Vice Admiral Enriquez sa press ko na, na um, posibleng ipatawag at uh, gagawin na sa usapin na ito, bagamat wala pang uh, katiyakan ito hanggang sa ngayon. Pagkaganon pa man ay maaari naman daw na ma-resolve ito sa mga susunod pang pag-uusap kung ano ang uh, pagkakasunduan kapag uh, nakausap at nakaharap nila ang N P A. Patuloy pa rin naman ang ginagawa nilang pagtugis sa anim pang membro ng ito na tinitiyak ng uh, third Marine Brigade uh, na wala nang matataas na kalibre ng baril na hawak ang mga ito matapos na magtakbuhan uh, at iwanan ang kanilang matataas na armas uh, sa Tinitian Roxas at uh, tinitingnan na ang gulo ay nagtatago lamang ito sa mga karatig lugar uh, sa Roxas, Palawan dahil nga hindi agad makikilala dahil kung binitawan na ng tuluyan ng mga ito ang uh, natitirang armas na dala-dala sa pagtakas. Romy Losares para sa D Y P R, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
D Y P R Balita. Police Report.
Sa ating police report, tiyuhin pinagbabaril ang pamangkin sa bayan ng Taytay at construction worker patay sa aksidente sa bayan ng El Nido. Nagbabalik sa detalye si Romy Luzares.
Police Report.
Tinangkang uh, paslangin uh, ng uh, tiyohin ang sariling pamangkin na makaraang uh, pagbabarilin ito sa Purok Bagong Silang uh, sa Barangay Calauag, Taytay, Palawan, kung saan kinilala ang suspect na tiyuhin na si Eduardo Fernandez Gagante alias Anggit, sewage farmer na uncle ng biktima na si Abilino Gamacha Gagante, kuwarenta y siyete anyos, may asawa, mekaniko ng Barangay Calauag, Taytay, Palawan. Bigo naman ang suspect na tamaan ang pamangkin sa pamamaril na base sa investigasyon ng P N P Taytay habang hawak ng biktima ang kanyang manok di kalayuan sa bahay ng uncle na suspect at bigla nila <clears throat> itong pinaputukan ng suspect na naging dahilan na o dahil hindi nito tinamaan ang, uh, sos-, ang biktima sa tatlong beses na pamamaril ay tumangka pa itong, uh, lap-, o, tinangka pa nitong lapitan ang pamangkin at uh, muli sanang babarilin na ang pamangkin, subalit nag-jam ang uh, baril nito na naging dahilan uh, upang uh, makatakas ang uh, magiging biktima na nakatakbo palayo at sakay ng motorsiklo. Ang uh, motibo ng pamamaril ay dahil sa alitan umano na magtiyuhin na naunang sinita ng biktima ang tiyuhin sa hindi pagkakaunawaan ng maital sa boundary dispute. Matapos na ma-recover ng tatl- maka-recover ng tatlong basyo ang P N P at isang slug ng bala ng baril ay hindi pa nasabi kung anong kalibre ito at hindi na rin nabanggit kung nahuli ang sospek. Patay naman ang singkwenta y uno anyos na construction worker matapos na mag-crash ang tricycle na minamanayan nito sa National Highway ng Barangay Pasadena, El Nido, Palawan na kinilalang si Narciso Nunez Dorone, singkwenta y uno anyos ng sitio Bararing, Barangay Pasadena, El Nido. Bigla na lang umanong nahulog sa kurbadang bahagi ng kalsada ang tricycle sakay ang angkas nito na si Romel Gimao, kwarenta anyos, construction worker din ng barangay proper, uh, proper Barangay Pasadena, El Nido. Naisugod pa sa El Nido Community Hospital ang biktima, subalit idineklara itong dead on arrival ng attending physician. Romy Luzares para sa D Y P R, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
D Y P R Balita.
Maraming salamat kasamang Romy Luzares. Abangan ang balitang showbiz at balitang good vibes sa aming pagbabalik.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Palawan Pawnshop, Palawan Express Pera Padala.
Boy, madto ta sa Palawan.
Palawan?
Magprinda ako.
Sure, ma'am. Ako naman magpapadala sa tatay ko. Right away, sir.
Barato.
Paspas. Walay hassle. Ipalawan mo na.
Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas.
I love you, mi amor, je t'aime, ti amo, sarangyo, ashitiro, No matter how you say it, say it with love. Express your love. Express it with Recuerdo Gift Surprise Delivery. From flowers, bouquets, chocolates, and more. Located at Calle Ana Lanzana Subdivision, Libis Road, San Pedro, Puerto Princesa City. Recuerdo Gift Surprise Delivery. Owned and managed by Mariel K. Gabo Orlido. Recuerdo Gift Surprise Delivery. Visit their website at w w w dot surprise gift dot p h or their Facebook page, Recuerdo Gift Surprise Delivery. You may also call and text at zero nine six six, nine three two, four six zero two. Recuerdo Gift Surprise Delivery. Let them feel your love.
D Y P R Balita sa Umaga. Showbiz Balita.
At sa ating showbiz balita, kinatawan ng Palawan sa Hari ng Pilipinas pasok sa top twenty sa coronation kagabi. Ang showbiz balita hatid ng Showbiz Insider, Joel Contrivida.
Showbiz Balita.
Pumasok sa top twenty out of forty-four candidates ang pambato ng Palawan kagabi sa Coronation Night ng Hari ng Pilipinas na ginanap sa Cauayan, Isabela. Ang kalahok ng Palawan ay si James Errol Canillas. Nag-uwi rin siya ng dalawang special awards, ang Hari ng Pilipinas Got Talent Silver Award, Most Favorite Hari ng Pilipinas Candidate at isang sponsor award na Mister Livon Ambassador. Bagamat hindi pinalad magkakatitulo, ay happy na rin si James at ang Hari ng Pilipinas Palawan Director na si Yofil Fundan dahil nagtagumpay pa rin sila na ikatawan ng Palawan sa isang bago at malaking pageant panlalaki ngayon sa bansa. Halos umabot din ng mahigit isang taon ng paghahanda at ang mismong contest na karamihan ay mga online lang ang labanan nung una, hanggang sa natuloy na nga sa face-to-face contest ngayong buwan ng Disyembre sa Cagayan Valley. Ang twenty-four years old na si James ay tapos ng kursong Petroleum Engineering sa Palawan State University. Business Development Officer siya ng Grab Philippines sa Palawan at bahagi din siya ng N G O na Project sa Chaos. Joel Contribida para sa D Y P R, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
D Y P R Balita. Balitang Good Vibes.
At sa ating balitang Good Vibes ngayong umaga, tinanghal na isa sa The Outstanding Filipino ngayong taon ang kilalang negosyante, pilantropo at aktibong kasapi ng mga kilalang organisasyon na si Bobby Castro. Ito ang kauna-unahang nagkaroon ng TOEFL Awardee na mula sa Palawan. Ang parangal ay dahil sa kontribusyon ni Castro sa larangan ng negosyo, kung paano niya naiangat ang kanyang negosyo, ang Palawan Pawn Shop na, him- na mahigit isang libo na ang branch sa buong bansa at isa sa itinuturing na pinakamalaking brand sa pagpapadala ng pera.
Ang The Outstanding Filipino Award ay taong nineteen eighty-eight nagsimula, na sinimula ng J Cs o J C I Senate Philippines para kilalanin ang mga malalaking ambag sa iba't ibang larangan ng mga kababaihan at kalalakihan na Pilipino.
D Y P R Balita.
Congratulations, Mister Bobby Castro. At sa mga liyagang limog ko yun, Amos Madal kita ko yun, ituturo ka natin ni Ryan Ibanez.
Amos, madal kita ikuyonon.
Mayad nga adlaw kanindong tanan mga tangay, bug titinaig mga gurang-gurang. Ako inyong tangay nga si Ryan Ibanez, ang inyong katabid sa teng pagadali lingwahe Cuyunon, ang opisyal nga lingwahe iyang probinsyang Palawan. Sa adlaw nga dyan, bisarang Cuyunon nga tangadalan mamanang tabang. Ang tabang mamanang betang o serbisyo nga tataw sa mika ministeran. Sa Tagalog, ang tabang ay tulong. In English, tabang is the equivalent of help. Dadi gamitan ta sa tengtultulanan ang bisarang tabang. Ang matud nga agatabang aray papangbuybuy o agalati mayad nga bales. Basta tana agatabang lamang. Mga tangay kadengeg tageg manta igamitan tatang lingwahin Cuyunon. Diyan nung tangay Ryan Ibanez, mayad nga adlaw kaninong tanan, amblig.
Amos, madal kita ikuyonon.
D Y P R Balita. Weather Report.
Sa ating ulat panahon, malamig pa rin ang panahon dahil malapit na ang Pasko, kundi dahil na rin sa northeast monsoon o amihan. Habang ang shear line ay patuloy din ang pagdala ng kaulapan sa Visayas at ang binabantayang tropical depression sa labas ng Philippine Area of Responsibility ay huling namataan one thousand eight hundred thirty kilometers silangan ng Mindanao. Base sa pagtaya ng PAGASA ay posibleng pumasok ito bukas sa Philippine Area of Responsibility, ngunit bilang severe tropical storm na at papangalan ng Odette, inaasahang malakas ang taglay na ulan at hangin nito. May kalat-kalat na pag-ulan at maulap na kalangitan ang mararanasan sa Palawan ngayong araw. twenty-six to thirty-one degrees Celsius ang temperatura sa lungsod ngayong araw. Nakataas pa rin ang gale warning sa karagatang sakop ng Cuyo. Ang pagiging maalon ay sanhi ng amihan. Sumikat ang araw kaninang alas sais onse na ngayong umaga at lulubog naman ito mamayang alas singko kuwarenta y sais ng hapon.
D Y P R Balita.
Magandang umaga, Rico Publico, Shoni Pilapil, Normalin Abandabi at Teacher Lance Aldrin Adjon. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Yan ang pangkabuuan ng mga balitang aming nakalap ngayong Lunes ng umaga. Maraming salamat. Ako si Ruth Rodriguez. Magandang umaga.
Ako si Nico Mendoza Tan at yan ang D Y P R Balita sa umaga.
Inyong napakinggan ang D Y P R Balita. Noon at ngayon, D Y P R, una sa balita. Hanggang mamaya, dito sa D W I Z ninety-four point three Palawan.
Ito ang ninety-four point three.